Ayun mga kaurag. Ngayon lalabas tayo mga kaurag. Meron kasi dyan na park na marami naglalaro, nag-skate, nagpapadulas o nag-hockey. Pasyalan natin mga kaurag. Malapit lang dito sa akin, dito sa bahay namin. Punta natin mga kaurag at silipin natin para makita nyo kung anong ginagawa ng mga bata doon at kung anong ginagawa ng mga matatanda doon na nag-skate. Di tayo marunong mag-ski o ay mag-skating, ice skating. Kaya manunood lang tayo mga kaurag. Ayun mga kaurag, dito tayo sa labas. Lakarin lang natin at napakalapit lang nito. Ito lang to sa may amin mga kaurag. Sinabit ko lang yung GoPro sa katawan ko para makita nyo lang yung aking dinadaanan. Hindi na tayo magpapakita. <laughs> Kaya dinadaanan ko na lang makikita nyo mga kaurag. Malapit lang dito yung park na yun. At pag ganitong talagang ano siya, yung frozen ng panahon, yung marami naglalaro doon. Nag-skate, ice skating ba yung tawag doon? <laughs> Hindi natin alam yun kung anong tawag doon mga kaurag. Basta may nag-hockey. Yun, nag-hockey sila. Sila naglalaro at yun eh parang ano siya, may court din siya, may basketball court. Pero ano na, ano siya, yung kumapal yung snow niya at matigas na. Tapos sinabuyan pa yun ng tubig para maging frozen talaga siya. Tapos kinayod yung mga kaurag. Kinayod yun ng ano, may isang tractor na nagga-grind, ginrind yung snow at kuminis. Ayan o, kita nyo mga kaurag. Malayo pa lang kita nyo, di ba? Tingnan natin sila.
Mahihilig ang mga puti. Ganyan mga kaurag, hindi tayo marunong yan. <laughs> Sa atin, basketball, di ba? Basketball tayo eh. <clears throat> Tayo eh basketball, pero sila na ganyan. Ganyan ang laro nila. Pero ang alam ko, sa Canada nauso ang basketball. Sa Canada nagsimula ang basketball. Pero hindi sila gaano mahilig doon. Yan mga kaurag. Punta natin yan. At ating papakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa nila. Ayan. At here, napakakapal ng snow. <laughs> Bakit na mga kaurag? <laughs> Kapal. Ayan, makikinood lang tayo. Dapat pala nag-snow boots ako. Naka-rubber ako. Naku, masisira ang rubber. Ayan. Oh. Oh. Ang kinis niya mga kaurag. Oh. Oh. Galing ah, di ba? Oh. <laughs> Ayan, oh. Diba? Pwede sumali, matanda, bata, yan. Nakakatuwa sila. Pero hindi tayo marunong yan mga kaurag. Baka tayo <laughs> dumulas niya, pero sila gagaling nila, oh. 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 <laughs> Ah. <laughs> Yung bata kanina nakatayo lang dito, eh, nakasali na siya, pinasali siya. Oh. Yan, galing, di ba? Nakakatuwa. Yan ang mga libangan ng mga kabataan dito, mga kaurag, yung paghahaki niya, no? Oo, di ba? Oo, oo. Magaling pala yung bata na yun. Kaya pala gusto niya sumali. Oh. Oh. Ah. Diba? Paggabi may ilaw to mga kaurag, iniilawan nila ito para yung mga maglalaro, okay pa rin. Yan na, bingo na naman. Galing.
<laughs> Eh, yung court na yun, wala nang pakinabang yung mga kaurag. Hanggang ano na yan. Hanggang ano na yan mga kaurag, hanggang summer na yan. Wala nang bago magamit yung basketball court. Yan, ang ganda, di ba? Lapit lang sa amin to eh. Ito yung bahay lang namin, nandyan lang oh. Papasok ka lang dyan, nandyan lang yung aming lugar. Tapos punta ka rito. Oh, hindi pumasok. Nakakatuwa kanina pagdaan ko kasi mga kaurag eh. Galing ako sa hatid sa ating mahal na URAGON. Yun, nadaanan ko to. Kanina puro mga matatanda naglaro dito. Ngayon mga bata naman. Siguro pagka ganyan naglalaro ka ng ganyan, hindi ka napapawisan. Hindi ka lalamigin. Kasi, oh, pawis na pawis kayo. <laughs> Ito, takbo-takbo. Wow, ang galing. <laughs> Napakalamig dito mga kaurag. Hindi tayo, alam saan tayo dadaan. Baba, baba. Hindi tayo nag-boots. Dapat nagbuta pala tayo kasi yung ano, yung dadaanan natin, ayun oh, kapal oh. <laughs> Naka-rubber tayo. Kaya tayo nag-boots. Kaya tayo. Natawa yung snow mga kaurag oh. Talagang ano siya, yung paligid. Snow snow. Talagang kapal ng snow. At ubod ng lamig. <laughs> Tayo mga Pilipino, hindi tayo sanay sa mga ganito eh. Pero dapat na rin tayo masanay kasi nandito tayo sa Canada. Sasanayin natin yung ating sarili. Kasi kung hindi natin sasanayin yung sarili, nako, baka umuwi kang bigla mga kaurag. <laughs> Dahil sa yun nga, kapal ng snow at sobrang lamig.
Natatanggal ito eh. Kaya mga kaurag, oh, tingnan nyo ang panahon, no? Tingnan nyo yung paligid. Grabe yan, oh, puting-puti, oh. <laughs> Ang kapal ng yelo niya, mga kaurag. Oh, dito yan sa part na to. Tayo hindi na maglalakad ng pakalayo-layo. At sobrang lamig. Grabe. Diba? <laughs> Sobrang lamig, mga kaurag. Kaya dito lang tayo. Pinakita ko lang sa inyo yung pinaglalaruan ng hockey dito sa may lugar namin. Tayo balot na balot. <laughs> Tapos hindi pa tayo nakapagdala na eyeglasses o safety glasses na ano, kasi sobrang lamig. Lumuluha ang ating mata. Tayo ano na, babalik na dun sa ating bahay. <laughs> Uwi na tayo, mga kaurag. Kasi malamig nga. Tapos eh, yun lang pinakita ko sa inyo yung pinaglalaruan ng mga ito. Eh, yun lang yung mga kaurag yan eh. Yung lugar. Yan. Tapos sila, nandun sila sa ano yan. Mamayang gabi, ano yan. Mamayang gabi may ilaw yan, mga kaurag. Maliwanag na maliwanag yan kasi naka ano yan, LED yan. Kaya ano, tapos marami pang darating dyan ng mga maglalaro, ng mga mag-hockey. Marami pa yan. Kunti pa lang yan eh. Mamaya maya, andyan na yan. Ayan. Nandito yan sa amin. Ayun lang, may mga nagaratingan na mga kaurag. At tayo hindi na natin hihintayin pa yung dumilim. <laughs> At tayo eh, hindi sanay, hindi tayo Canadian <laughs> para magpaabot ng dilim dyan at magpalamig. Hindi natin kaya yung lamig. Tapos yung suot natin, ayan, naka-rubber shoes tayo. Patay. <laughs> Di ba? Sobrang lamig. Pati yung, actually yung rubber shoes natin, <laughs> eh, babad na babad sa ano, sa snow. Tayo uwi na, kaurag. Oh. Ayan, oh, dito na tayo, mga kaurag. Malapit lang, di ba? Dito na tayo sa bahay natin. Tayo pasok na sa loob. Okay. Ayun, dito na lang ang ating vlog. At see you next vlog, mga kaurag.